Hello po mga bro, mga sis, mapagpalang hapon po sa inyo lahat. Yan. Dito po kami ngayon sa aking bayang sinilangan sa Batangas. Ayan po, tanaw na tanaw po ang bulkan ng Taal. Ayan po mga bro, mga sis, ayan o. Yan. Ayan po mga bro, mga sis. Oh. Dito po kami sa may Taal Lake. Ayan po si Sis LIZA. Oh. Ayan po, may mga marami po kasi namamasyal dito ngayong hapon po. Ayan. Pumunta din po kami at dumalaw sa aking mga mahal sa buhay po na mga pumanaw o yumao sa sementeryo po. Ayan po mga bro, mga sis. Oh. Ayan. Sa Taal Lake. Dito po din ito banda sa may San Nicolas. Sa may Baywalk. Marami na pong pumupunta rito pagka ganito pong oras. Bali, pamaya-maya pong hapon, uuwi na din kami ng Taguig. Ayan po. Tinry lang po namin magpunta rito kasi yan po, marami nang nabago. Gumanda na oh. Masarap po maglakad-lakad dito mga bro, mga sis. Lalo po ganitong oras, mga alas 3, alas 4, hanggang alas 5 maganda rito. Ayan po. Oh. Ayan. Ayan po. Ayan, ganda ng tanawin mga bro, mga sis. Oh. Ha? Mainit. Mainit pa ron. Ayan po mga bro, mga sis. Oh. Ganito, medyo mainit-init pa po doon sa pinagpipicturean. Maganda rin po sana magpicture-picture doon kaso mainit pa. Ayun doon po. Dito lang muna po kami ni Sis LIZA kasi masyado mainit pa doon. Tapos high tide pa. Ayan. Sinabunso po, naiwan muna namin doon banda sa may anuhan ng mga kape. Pwede din magkape-kape doon. May mga coffee shop po doon mga bro, mga sis.
Mainit.
Oo nga, mainit dito.
Punta pa tayo doon.
Hindi na, ayoko, mainit. Ayan mga bro, mga sis. Dito yata ang himpilan din ng Coast Guard.
Ayan.
I'm here at the Philippines.
Yan. Hello po mga bro, mga sis. Punta na po namin sina Bunso. Kanina pa po kami <laughs> hinihintay doon. Masakit po kasi ang paa ni Tantan eh. Ayan. Eh pumunta po sana kami doon sa may isdang Maliputo kaso sobrang init.
Sobrang init pa kasi tanghalian pa kami.
Oh, kaya dito na lang muna po kami. Nandun sila sa coffee shop. Lakad-lakad lang muna po kami. Pero marami na rin pong napupuntahan ng mga tao rito.
Ay, sobrang init pa.
Kasi kaso sobrang init pa po. Ayan. Maganda po magpasyal dito eh. Gawa tabi po nga ng lake. Tapos masarap ang hangin. Presko-presko pa mga bro, mga sis. Ayan po. Tanaw, maraming magagandang tanawin. Lalo na kung gabi na rito, nagsindi na yung mga ilaw, maganda po mga bro, mga sis. Ayan. Doon sa isa na sana doon, kaso may yung pinakakalsada, eh, hindi pwede yung sasakyan doon eh. Pwede kung motor lang sana, no?
Mm.
Ayan. Hello po mga bro, mga sis. Yan, nandito po ako ngayon sa aking bayan Sinilangan. Yan. Sa Batangas po ito. Ayan po. Nandito po sa kami sa may Lakeshore, sa may San Nicolas. Ayan po. Kitang-kita po ang Taal Volcano. Ayan. Mga bro, mga sis, dyan po. Napakaganda po. Ang sarap ng hangin dito. At saka marami na rin pong kainan dito banda. Kaya pag pumasyal po kayo dito, hindi din po kayo magugutom. Halos tabi-tabi na rin po ang mga kainan dito. Ayan po, sariwa pati yung hangin mga bro, mga sis. Ayan po, dito po ito banda sa may San Nicolas. San Nicolas, Batangas. Bali karugtong po din ito ng sa amin banda. Ayan po mga bro, mga sis. Ayan. San Nicolas. Ayan po. Dami po namamasyal. Ayan po. Ayan po, may namamangka pa. Ayan mga bro, mga sis. Ayan.
Mga nanguhuli po ng isda. Tapos marami din pong mga ano dito, mga tilapia, tawilis. Pero ang pinakamasikat sikat po ditong isda ay yung tinatawag na maliputo. Ayan po mga bro, mga sis, ayun, oh. Yung isdang maliputo po yun. Ayun, marami po nagpipicture-picture po doon. Bali siguro mga isang taon din po yata ako hindi nakauwi o 2 taon ba. Ayan po mga bro, mga sis, ayun. Baka sa susunod po, pag uwi ko, maliligo kami ni Sis LIZA uli. Tapos maghahunting-hunting. Hindi po kami makapaghunting ngayon. Gawa ng nagpunta po kami ng sementeryo. Ano po kasi ngayon, Undas or Undras. Kaya umuwi po kami. Dinalaw ko ang aking nanay at tatay at mga kamag-anakan po na mga yumao. Ayan. Tapos sinamantala po namin pumunta rito. Bago po kami lumuwas ng Manila, dumaan muna po kami dito na Sis LIZA. Ayan po. Para mamasyal-masyal naman. Makita kung malaki ang pinagbago. Maganda naman po. Marami namang pinagbago. Ayan. Tapos na din po yung tulay na dating ginagawa na hindi namin madaanan ngayon, nadadaanan na po mga bro, mga sis. Sa may Baywalk, maganda po. Ayan po. Tingnan naman po, ang ganda ng karagatan. Ang ano po, lawa. Ayan. Lake, lake po pala ito, hindi dagat. Lawa. Kasi hindi naman po ito maalat eh.